Tayo palit. Ay! Palit! Akin na yan. Akin one K. Sa'yo. Ah, dun sa'yo, oo. Palit tayo.
Hey guys, it's me Maine, back again with another mini vlog. For today's video nga, samahan nyo kami dahil pupunta kami ngayon ng palengke. Parang gusto ko kasi magluto ng bulalo, kaya naman bibili ako ngayon. Naghanap-hanap nga ako dito sa palengke, kaya lang naubusan na pala. Wala na nga palang buto-buto ng bulalo, kaya naman laman na lang yung natira. Dahil no choice ako, kaya binili ko na rin. Dahil gustong gusto ko ang humigop ng sabaw ngayon dahil nga malamig ang panahon. Dahil Noche Buena na nga mamayang gabi, kaya naman punong-puno talaga ang palengke ngayon. Pagkatapos ko nga bumili ng karneng baka ay naghanap naman ako ng maisasahog dito. Namiss ko tuloy yung asawa ko dahil siya naman talaga ang tagaluto ko nitong bulalo. Wala nga pala akong tagaluto niyan, kaya naman i-YouTube ko na lang. Lahat naman kasi ng kailangan mo ay nasa YouTube na. Tignan nyo naman ang palengke, sobrang punong-puno ng tao. Pagkatapos nga bumili nitong kapatid ko ng mga prutas niya ay nag-uwi na rin kami dahil nga ako ay magluluto pa. Pagka-uwi ko nga dito sa bahay, ito na ang dinatnan ko. Tignan nyo naman ang baby ko, sumasayaw talaga kapag may naririnig na tugtog yan. Sinimulan ko na nga magluto dahil nga matagal tong lumambot itong baka. Buti na lang nga at may nagbabantay sa aking baby. Dahil kung wala ay hindi rin ako makakapagluto. Dito nga pala ako nagluto kina mama dahil nga sayang ang gasol kapag baka talaga ang niluluto mo. Huy, tipid yarn. Habang pinapakuluan ko na nga ay nag-get na nga ako ng mga pangsamya dito. Dahil Noche Buena na nga mamayang gabi, ito ang aming uulamin. Sa tuwing Pasko kasi hindi rin naman naghahanda si mama, kaya naman bumili na lang ako ng may ulam namin sa gabi. Ang importante nga sa amin ngayong Pasko ay ang makapagsimba. Tuwing New Year lang naman kasi naghahanda si mama. At itong mais nga nagpapasarap sa bulalo, lasang-lasa talaga. Kaya naman ito na rin talaga yung namiss ko. Nagsisi pa nga ako at dito nagluto, Diyos ko, sobrang usok, ang sakit sa mata. Nung mai-prepare ko na nga yung mga ingredients niya ay nilipat ko na ito doon sa bahay namin. Nilipat ko nga dahil sobrang usok, hindi ko makita yung niluluto ko. Nung malambot na nga ay nilagay ko na lahat ng mga ingredients. Sinundan ko lang nga pala yung pinanood ko sa YouTube, kaya wag niyo akong husgahan ha. Dahil hindi nga ako marunong magluto nito. Dahil sa gusto ko nga makatikim nitong bulalo, kaya naman nagmamarunong na rin ako.
Huy!
Dahil nga sobrang tagal nitong maglambot, kaya naman ayan, sinayaw-sayaw ko na lamang. At baka sakaling lumambot.
Huy!
Tinanggal ko na nga yung mga itim-itim dito nung kumulo yung aking baka. Nakita ko nga sa YouTube ay tinatanggal yan, kaya naman tinanggal ko na rin. Nung kumulo na nga ay tinikman ko at nakulang pa sa alat, kaya naman dinagdagan ko na lang nitong patis. At dahil kulang pa rin nga eh, kaya naman dinagdagan ko nitong asin. Inilagay ko na rin itong pamintang buo. Nung lumambot na nga yung karneng baka at yung mais ay nilagay ko na nga itong gulay. Bagyo pechay ba ang tawag dyan? Huy, hindi ko alam. Nung mailagay ko na nga ay pinakuluan ko lang ng ilang minuto dahil nga ang gusto ko dito sa gulay ay half cook lang. Kaya naman ayan, luto ng aking bulalo.
Pagkatapos ko nga diyang magluto ay nag-prepare na kami dahil pupunta nga pala kami ngayon ng Bansud. Kaya naman abangan nyo na lang aking vlog sa sunod. At hanggang dito na lang po muna yung aking video. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Bukas po ulit ha. Bye!